Magandang araw sa iyo. Okay, eto may pag-uusapan tayo ngayon na medyo um, baka hindi natin laging naiisip. Galing sa mga sources mo, may tanong. Paano kung yung, alam mo yon, yung katawan natin mismo ay isa pala sa pinakaimportanteng kasama sa faith journey? Bukod sa prayer, sa Bible study.
Oh, mahalagang tanong yan. Kasi, di ba, madalas ang tingin natin sa faith, parang purely mental or emotional lang.
Tama, nasa isip lang o nasa puso.
Exactly. Pero yung mga binasa natin, sinasabi doon na kapag binaliwala natin yung katawan, parang, parang nagkakaroon ng hadlang, isang invisible wall sa mas deep na connection kay God.
Hmm, at ano daw yung resulta nun?
Well, madalas daw, ayon sa sources, yun yung nagli-lead sa burnout or feeling disconnected. Alam mo yun, parang may kulang palagi sa spiritual life mo.
Oo nga eh, lalo na ngayon, grabing Zoom, yung digital life natin, parang, ano, manhid na tayo sa katawan. Para lang siyang sasakyan, di ba?
Parang container lang ng tunay na self.
Oo. Pero yun nga, yung pag-uusapan natin ngayon based sa mga sources mo, eh hindi lang pala siya basta lagayan. Super importante pala. So sige, himayin natin to ah.
Okay. Unahin natin yung foundations, yung nasa materials mo. Sa Genesis pa lang, di ba, creation story. Yung tao, gawa sa alabok at hininga.
Ah, oo. Hindi lang kaluluwa na nilagay sa katawan, pinag-isa talaga.
Tumpak. Isang unified being. Tapos, siguro yung pinaka-powerful na point dyan, yung incarnation. Yung pagkakatawang tao ni Kristo.
Grabe yun. Hindi lang siya nagpretend na tao.
Hindi lang nag-anyong tao. Naging tao siya. Totally human.
At naranasan niya lahat, di ba? Yung gutom, pagod, uhaw, sakit.
Lahat yon. So parang confirmation yun mismo galing kay God na, hey, this physical body, it matters. May dangal yan.
Wow, okay. So, creation, incarnation, ah, ano pa?
Meron pa. Um, yung turo ni Paul sa First Corinthians na yung katawan natin, templo ng Espiritu Santo.
Ah, oo. Naririnig ko yan palagi. Pero anong implication nun dito?
Isipin mo to, yung Holy Spirit mismo piniling tumira dito, sa physical body natin.
Yeah. Okay, so hindi siya balakid.
Hindi. Actually, kabaliktaran. Ito mismo yung, um, yung venue, yung stage kung saan siya gumagalaw. Kaya yung pag-aalaga sa katawan, hindi lang yan physical health issue.
Spiritual responsibility din pala?
Oo. May point pa nga sa isang source mo na um, nakakagulat eh. Sabi, pag pinabayaan mo yung katawan mo, pwede nitong parang palabuin yung spiritual senses mo.
Talaga? Paano yun?
Parang radyo daw na ano, may depekto yung mismong aparato kahit anong pihit mo sa dial. Hindi clear yung signal.
Ah, Gets ko yung analogy. So kung yung katawan yung stage, kailangan maayos yung stage.
Exactly. Dito napapasok yung tinatawag nilang embodied rituals or embodied practices.
Okay, ito na yung practical side. So anong ibig sabihin nito para sa para sa iyo na nakikinig? Paano to sa araw-araw?
Simple lang minsan eh. Yung mga ginagawa ng katawan mo. Halimbawa, paano ka umupo pag nagtatrabaho?
Ah!
Or yung paghinga mo pag stressed ka. Yung pahinga mo, yung Sabat.
Na hindi lang yung wag mag-work.
Oo, hindi lang yon. Active trust yun eh. Tapos pati yung habits mo sa pagkain, paggalaw.
Simpleng paglalakad lang ganyan.
Oo, lahat yan pwedeng maging parang way of worship. Paraan ng paglapit sa Diyos. Hindi ba parang liberating yon?
Oo nga, hindi kailangan laging grand spiritual gesture.
Tama. Example, fasting. Hindi lang siya pag-skip ng meals. Tinuturuan mo yung katawan mo at kaluluwa mo na mas dependent ka kay God kaysa sa food.
Ah, okay. Pati postura sa prayer.
Oo, yung pagluhod, pagtayo, pagtaas ng kamay, may epekto yan sa nararamdaman mo, sa connection mo. Maging yung ah, senses natin sa worship, kandila, insenso, sa iba, engagement yun ng buong pagkatao.
Pero, teka lang, hindi ba delikado yan? Baka maging, alam mo yun, performance lang, puro labas lang?
Good question. At na-mention din yan sa sources. May risk talaga. Kaya ang key daw dyan, yung intention.
Nasa puso pa rin.
Oo, at yung constant connection ng external action sa internal state. Hindi siya magic. Disiplina siya na tinutulungan tayong isama yung buong tayo sa relationship natin kay God.
Okay, gets. At hindi lang pala to individual. May sinabi rin about sa church as, ah, ano nga ulit yun?
Body of bodies. Isang community ng mga katawan.
Ah, tama. Sa mundo nating sobrang virtual na.
Super importante daw yung physical presence.
Mhm.
Yung magkakasama talaga, mag-share ng food, dumalaw sa may sakit, yung yakap,
Hindi lang extra yon.
essential daw. Part ng pagiging body of Christ dito sa lupa. Powerful testimony yan sa fragmented world natin.
Grabe, ang dami nating na-unpack. So siguro, yung malaking tanong para sa iyo na nakikinig, based sa lahat ng ito, ano nga kung yung faith mo maging kasing totoo at ramdam sa muscles mo, sa paghinga mo?
Sa paggising at pagtulog mo,
Mhm. Gaya ng pagiging totoo nito sa isip at puso mo.
at ito, pangwakas na pagninilay para sa iyo. Kung yung katawan mo mismo, parang isang kwento, isang parabola ng biyaya ng Diyos, anong kwento kaya ang sinasabi nito ngayon? Sa mga kilos mo, sa mga gawi mo, sa nararamdaman mo araw-araw.
Isang bagay na pwedeng pag-isipan hanggang sa susunod nating pagtatalakay.